Yon, what's up mga kalapatids, kalatropa. Papakita ko sa inyo yung magandang dagit natin. Saddle Brown. Ito, papakita ko sa inyo. Napakagandang jet fighter. Ito, nadagit natin to almost 1 year ago na, mga katropa. Ito na siya. Oh. Ang kaganda na ito, nahanap na natin yung tunay na may-ari. Kasi, di ba sinabi ko sa inyo, ibabalik lang natin to yung ibon na to sa tunay na may-ari. Kaya hindi natin to pinakawalan, mga tropa. Ngayon, nakita yung post natin na yung jet fighter na to na nasa hawla. Tapos, nakita niya, nagtanong siya kung kanino galing to. Sabi ko, nadagit natin to, boss, loop visitor, pero hindi natin pinakawalan. Kasi ang ganda na itong ibon na to. Ayan o. Grabe, napakaangas. Sobrang linis na ito. Ayan o, sobrang linis ng dagit natin. Napakaangas. Kaso, medyo napispis na yung pakpak niya. Ayan o, kung titingnan nyo, ang ganda o. Ganda, ang gandang ibon. Kaya, sigurado, sabi ko, nahanap na siya ng may-ari. Pero mamaya, papakita ko sa inyo. Isusoli na natin yung jet fighter na to. Ayan o. Soli na natin sa tunay na may-ari. Kaya samahan nyo ako. Tara, soli na natin. Let's go! Yun mga tropa, painin lang natin yung magandang dagit natin. Kasi maya maya kukunin na siya ng may-ari. Bali na dagit natin to nakarang taon pa. Bali 1 year na sa atin to. Pinost natin naman na sa YouTube channel natin na kung sino may-ari nito. Yung tunay na may-ari, magpakita lang siya ng picture niya. Kaya nag-post tayo nakarang last derby natin. Nakita siya, nandito sa hawla. Tapos nag-comment siya, pinakita niya yung picture niya. Picture nito sa dati niyang ano, sa dati niyang kulungan nung hindi pa natin nadadagit. Ayun o. Eh, yung kalatropa natin, yun yung magpapasukat sa atin na magpapamember. Kaya nakita niya tong post ko, tong ibon na to. Dito sa loop natin, bali isusoli na natin sa kanya to. Bali 1 year na sa atin to. Ayan o. Gutom na gutom siya. Ayan. Kumain ka na na kumain, mamaya makakauwi ka na sa sarili mong amo. Ayan o.
Kanya naman talaga yung ibon kasi nakita ko yung marker, yung pinasa niya picture, yung ring, tapos yung marker. Sakto naman dun sa ibon na to yung pinasa niyang picture. Kaya mamaya imi-meet up natin yung may-ari ng ibon sa barbershop ni Kuya Kobe. Yan o. Grabe, gutom na gutom. Sige, kumain ka lang na kumain dyan, kala tropa. Kasi mamaya, susunduin ka na ng amo mo. Yan. Grabe ba? Nadagit natin to, nakarang north pa. Bali, magwa 1 year na sa atin to sa October. Ayan o. Kaya hindi naman natin pinakawalan kasi alam natin nakawala lang to sa tunay may-ari. Kasi ang linis na ito nung nahuli natin. Kaya ngayon yung pakpak niya, yun, oh. Sobrang tagal nagpipispis na. Tsaka yung buntot niya. Yan. Grabe. Gwapong ibon to. Pero hindi naman natin to pag-interesan. Isusoli natin to sa tunay na may-ari. Yan oh. Grabe. Gwapong ibon. Balak ko pa naman sana pag hindi ito kinuha ng may-ari. Hanapan ko ng ganitong pares to, saddle. Hanapan ko rin ng ganitong ano, kakulay niya. Saddle din. Nakarami, nagtanong na ako doon sa saddle. Hindi naman kami nagkatugma sa presyo. Parang magulo kausap yung kukuha na natin ng pares. Ganda pa naman din sana ng ibon. Magulo lang kausap yung may-ari. Kaya hindi na natin to nabila ng pares. Pero ngayon, susoli na natin siya sa amo niya. Mamaya magbi-meet up kami sa barbershop mamayang tanghali kasi nagabang pa ako ng ibon ko na unang kinarga sa balik training yung mga tropa. Kaya maya-maya na lang. Kita-kits na lang tayo ulit sa tunay na amo niya. Yon mga kalatropa. Uy, akin na lang. <laughs> Isoli na natin sa tunay na may-ari yung ibon na to. Kay Richie. Anong pangalan mo, boss? Yun. Bibigay niya lang daw sa akin. Anong pangalan mo ulit, boss?
Richie.
Richie. Richie Loop. Bali na isoli na natin sa tunay na may-ari yung ibon. Yan ang mga tropa. Ang gandang ibon, oh.
Yan. Si boss mahilig sa ano, sa saddle. Yan, ano muna masasabi mo, boss? Ano, karton na niya.
Salamat, boss.
Baka may gusto ka shoutout.
Shoutout sa natin sa club natin sa Montalban.
Baka shoutout mo naman yung tropa mo.
Shoutout sa tropa ko si Jun Luke, saka si Jeric Luke, saka si Rap Rap, saka kay Boss Kobe.
Huwag mo na pakawalan ulit yan, boss, ha?
Thank you. Thank you sa pagbalik ng ibon.
Oo.
Salamat talaga.
Thank you, thank you. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel natin, huwag niyo kalimutan mag-like and share and subscribe. Sa muli, peace out, brothers. Subscribe. Bye.